Welcome to my YouTube channel, Tony Suvega, your Feng Shui guru and paranormal expert. Ang ating topic ngayon sa ating section or segment na mga kababalaghan na tunay na nangyari, True to Life Stories, story number 39. So, malapit-lapit na tayo. Ang aking kwento ngayong araw na ito ay may kinalaman sa kababalaghan na naganap sa akin na mga taong matagal-tagal na rin, siguro mga 20 years ago. Noon, mga 20 years ago, wala pa kaming sariling sasakyan. Ako ay nagtataksi, nagji-jeep, nagbubus, nagkakalesa, o kung ano pang pwedeng gamitin na pang-mobility. Galing ako noon sa lugar ng Tondo, no, sa Kapulong, na kung saan doon naninirahan si Mama Ising, si Crescenciana Bolivar. Ngayon po patay na si Mama Ising. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. At ako ay papunta ng Baclaran mula roon. Sumakay ako ng jeep, nakailang lipat din ako kasi humihinto yung jeep, tapos ayaw na nilang ituloy yung biyahe nila. So nagkakating trip sila. <laughs> Sila, hindi kami. Pagdating ng Luneta o Rizal Park, huminto, tumirik. Tumirik ang jeep na sinasakyan ko. Eksaktamente naman, nandun na ako sa Manila Hotel. So, naglakad-lakad ako, inaliw-aliw ko sarili ko, ay, ganito talaga ang buhay. Yung buhay ng mahirap, buhay ng walang established na negosyo, walang established na hanap buhay. Kasi noong mga panahon na yon, medyo may tindahan kaming maliit, subalit hindi naman sapat yun sa pang-araw-araw namin kinakain dahil ilang bibig din naman ang pakakainin natin. Lumakad na lumakad ako hanggang makarating ako sa Kalaw. No? Lakad ako doon, pero nagmumuni-muni pa rin ako. Hindi ko lang alam bakit ako naglalakad. Pwede naman ako sumakay. So, siguro gusto ko lang mag-aliw-aliw ng sarili ko at nadaanan ko rin ang bantayog ng dakilang doktor, si Dr. Jose Rizal, at nagbigay galang ako doon. Eh, mahal naman natin ang doktor. O, mahal natin si Dr. Jose Rizal. At sige, lumakad pa rin ako hanggang nakarating ako ng Teodoro Kalaw, yung museum na pambata, nadaanan ko rin. Nadaanan ko rin ang Embahada ng Estados Unidos ng Amerika.
Wala akong kaisip-isip o hinuha na merong kababalaghan na mangyayari o magaganap sa akin sa daan na yon. Dahil habang naglalakad ako, huminto ako doon sa pagkatapos ng Embahada ng Estados Unidos ng Amerika, marami nakapila. At natanaw ko sa likuran ng gusaling yun ang napakalaking Cyclops. Isa lang ang mata niya, pero higante, at nandun siya nakatayo sa Manila Bay. At kinakausap niya ako sa aking isipan. Sabi niya, hindi ka naglalakad-lakad. Talagang pinapunta kita rito para bilinan kita sa mga mangyayari sa hinaharap. Sa hinaharap, wala na yung mga psychic-psychic kasi mag-aagawan ng pwesto. Yung hindi psychic, ikiklaim nila na psychic sila. Yung hindi albularyo o manggagamot, ikiklaim nila na sila ay albularyo. Sabi ko, Lolo, ang pangalan pala ni Lolo eh, kinunsil ko na. <laughs> Tinago ko kasi makamagamit ng mga engkantularyo ang pangalan yun. At pwede ko naman sabihin sa messenger ninyo kung gusto nyong alamin. Noon, sabi ko, Lolo, ano ba talaga ang magiging buhay ng Pilipinas mga 2 dekada mula ngayon? Ang sinabi lang niya sa akin ay magiging mahirap ang takbo ng Pilipinas kasi hindi nagkakasundo-sundo ang mga tao. Ikalawa doon, dapat yung seat of government o kung saan ang gobyerno ninyo na nandun sa Malacanang, dapat yung tubig ng Ilog Pasig ay linisin, malinis siya. Kasi yung dumi niyan nagre-reflect doon sa Malacanang at ang mga tao ay nagiging balahura. Mga iba ang takbo ng isipan. Marami pa kaming pinag-usapan ng Lolo Cyclops na ang sabi niya, kasi alam natin ang Cyclops alamat o isang kwentong kutsero lang. Pero siya ang nagpatunay sa akin etherically na meron talagang Cyclops. Hindi siya isang alamat, hindi siya isang myth na sinasabi, dahil ang katunayan niyan ay nakita ko ang kabuuan ng kanyang anyo at ipinaliwanag niya sa akin na marami pang mga engkantado na hindi nakategorize. Hindi lahat ay may sungay o may buntot. Hindi lahat ng mga engkanto ay masasama. Hindi rin lahat ng mga engkanto ay may hinihinging kapalit. Hindi yan totoo.
Ang katotohanan niyan, ang matandang Cyclops, hindi lang siya nag-iisa. Though isa lang nakita ko doon sa Manila Bay. Sinabi lang niya sa akin na ipagpatuloy mo yung nasimulan mo na na gawin. Diskubrihin mo pa alin ang katotohanan, anong totoo, para isang araw isusulat mo yan o ihahayag mo yan kagaya ng ginagawa ko ngayon. Sa madalit salita, maraming pointers ang binigay ang Lolong Cyclops. At sa pagkakatanda ko sa kanya, para siyang nagsulat <laughs> ng mahabang nobela na ikinuwento niya sa akin na dapat talaga sabihin na ngayon na ganito. Yan nga, sinasabi ko rin na rin yan sa palabas ni Korina Sanchez, yung Rated Korina, na may apat na klase ang mga engkantado. Yan, ang Cyclops isang undin. Pero nasa segregate pa rin siya sa apat. Yung apat, ibig sabihin, Encanto Divino o Encanta Divina. Tapos, Encanto Blanco or Encanta Blanca. Sumunod naman doon yung Encanto Rojo or Encanta Roja. At pinakahuli yung Encanta Negra or Encanto Negro. So sa mga kategorya nila, itong Lolo Cyclops na ito, kung anong kulay niya, dahil siya ay kulay halos puti. So isa siyang Encanto Blanco at siya ay lalaki. Sa pag-a-analyze ko sa mga kategorya nila, napakaraming undines na hindi rin nakategorize kagaya ng Cyclops. Kasi nandun yan yung mga jellyfish, yung mga naninirahan sa ilalim ng ilog, yung yung rhinoceros, mga ancient o matatanda na, at kung ano-ano pa na dinala sa atin ng ating mga guni-guni, pero totoo. Guni-guni man siya, pero totoo siya. Ibig sabihin, hindi siya malayo sa katotohanan. Ngayon, magpaligoy-ligoy pa tayong konti <laughs> para humaba yung kwento natin. Pero yun nga, nung naglakad-lakad pa rin ako dahil hindi ako nakontento na isa lang ang nakita ko eh. Hanggang sa nakarating ako sa sa unahan ng Malate. Yung nandun yung aristocrat, yung Nuestra Señora de los Remedios, na ano siya, na patron ng mga taga Malate, no? Naghihimala din siya.
Nasa daigdig ng mga engkantado, nandyan ang mga kahoy, kakahuyan, nandyan ang bulkan, nandyan ang, yun, kamukha ng Mount Pinatubo, na kung saan taga roon si Apo Malyari na isang salamander. Kung hindi naman yung mga bundok ng kagaya ng Mount Makiling, bundok ng Makiling, yun naman sila ay mga giant gnome o matatangkad na gnome. Hindi lahat ng gnome ay duwende. At yun, magkakapatid yun. Si Mariang Makiling, si Mariang Banahaw, si Mariang Sinukuan, at saka si Maria Cristina na nakatira naman sa Lanao. Sang-ayon sa kanila, sa mga diwatang ito, ang ama nila ay isa lang, pero dayuhan. Hindi nila tinukoy ngayon kung sino ang nanay nila. Hindi nila sinabi sa akin. Pero may hinala ako na kung hindi man si Sierra Madre, si Cordillera ang nanay nila. Isa doon ang nanay nila. Pero ang tingin ko mas malapit-lapit si Sierra Madre. Na may dumating na dayuhang engkanto na nanggaling sa lugar ng kaibuturan ng Indian Ocean eh. At yun, nakursunadahan yun ni Sierra Madre o ni Lola Sierra Madre at nagkaroon sila ng supling. Yung apat na yon, yun ang anak nila. Hindi ko lang din naitanong <laughs> ano ang pangalan <clears throat> nung naging asawa ni Sierra Madre. Sa bawat kwento natin, siguro didiskubrihin natin yung mga pangalan kasi mahalaga yung pangalan. Huwag lang sanang tabi-tabi gamitin ang mga engkantularyo kasi sa ngayon ginagamit na nga nila. So, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy. Ang paligid natin ay maraming mga nakapaligid na mga banal. Hindi lahat ng mga, kasi kita pinagkakatakutan ng mga engkanto na hindi naman dapat. Hindi dapat katakutan ang mga engkanto kasi sila ay gumaganap din sa buhay natin. Kung wala ang mga engkanto, paano na yung sa ilalim ng lupa, yung firmaments na sinasabi? So, maaaring mabuhay ang lupa. At yung mga bato na yan, guguho. Gayon din yung mga naninirahan sa katubigan. Kasi kamukha nung dati ko pang kwento, yung mga jellyfish, binabantayan nila yung river demons na huwag makapasok dun sa lugar nila diyan sa Barangay Obrero, no?
At marami pang iba, marami pang iba. Nung mga panahon na yon, naalala ko tuloy si Tina Clemente na nag-aano siya eh, nag-outreach program sila, nagbibigay ng gamot, merong mga doktor, may mga dentista, nagbibigay ng mga salamin. Actually, si Tina nagbibigay din ng libreng ataol yan eh. Ngayon, meron daw lumapit sa kanya na maputing-maputing <laughs> babae. Sabi ko, taga ron yun sa ano, sa sapa ng Barangay Obrero. Sabi ko sa kanya, sana nagbigay galang ka sa kanya. Kasi kilala ka niya eh. Eh sila Tina, taga ron sa ano, sa malapit lang din dun sa lugar na yun. Ako kasi pag wala akong ginagawa, kahit na meron akong sasakyan ngayon, naglalakad-lakad ako. Kasi yun eh, hindi lang ehersisyo, kasi hindi na po ako nag-gym. Wala na akong wala na akong exertion ng mga muscles ko. Kaya nararapat lang na gawin ko yan. So siguro, itong kwentong ito ay hindi ko na itatranslate. Kung hindi, gagawa ako ng isang content sa English naman na may kinalaman nga dun sa mga kababalaghang tunay na nangyari. Ako po si Tony Suvega. Babalik ulit ako.